Ngayong araw mga tol, napanood ko to sa TikTok. Tignan nyo, gumawa siya ng leche flan gamit lang itong Fudgee Barr, tapos nilagyan niya ng itlog at gatas. Tapos nagpakulo lang siya ng mainit na tubig at nilagyan niya ng jelly powder at ayan, nakagawa na siya ng leche flan. Wow, ang sarap! Kaya naman dali-dali na akong pumunta sa kulungan ng aming lovebird para kumuha ng itlog. Tapos namitas na rin ako dito sa puno ng kamyas ng Fudgee Barr. Kumuha na nga pala ako ng mangkok at dito ko dudurugin yung mga nakuha kong Fudgee Barr sa puno ng kamyas. Bali, kailangan nga pala guys, pinong-pino yung pagkakadurog mo sa Fudgee Barr para hindi siya magbuo-buo pagka niluto natin siya. Ilalagay ko na nga rin pala tong condense at itlog tapos hahalu-haluin ko lang siya ulit. Kailangan mga tol, i-mix mo siya ng mabuti para wala siyang buo-buo kapag niluto natin siya. Nagsalang na nga pala ako ng kawali para makagawa na ako ng sugar syrup para dun sa leche flan. Nung naluto na yung syrup, sinalin ko na sa maliliit na lalagyan. Dito ko rin kasi ilalagay yung leche flan mamaya kapag ka naluto na. Tapos medyo kinalat ko lang siya para magmukhang marami kapag ka nilagay ko na yung leche flan. Bago naman ako magpakulo ng tubig para dun sa jelly powder, ipapapak muna ako nitong Fudgee Barr na tinira ko. Tapos sinimot ko na rin tong kondensada na natira. Sakit ngipin ka mamaya. Nagpakulo na rin pala ako ng tubig para masalang ko na yung powder jelly. Nung kumulo na yung tubig, naglagay na ako ng powder jelly tapos sinalo-halo ko na. Kailangan to guys, babantayan mo ng halo para hindi magbuo-buo kagaya nito. Tsaka dapat mahina lang yung apoy mo kasi masusunog yung jelly. Sinalin ko na rin pala dito yung minix kong itlog at Fudgee Barr kanina. Tapos sinalo-halo ko lang siya ulit para hindi siya masunog. Pagkaluto ng leche flan, sinalin ko na siya dito sa mga maliliit na lalagyan. Tapos palalamigin ko lang siya ng konti at ilalagay ko na sa ref. So yun na nga guys, no, tapos na natin ilagay sa ref ng halos isang oras tong leche flan. At eto na guys, wow!
Amazing!
Pero alam nyo guys, tingin ko hindi siya ganun ka yung pagka-jelly niya kasi dapat pala inubos ko yung isang ano eh. Tingin ko kulang ako ng jelly pero titikman pa rin natin to. At mukhang masarap. Testing natin, the moment of truth. The moment of truth. Uy! Wow!
Amazing!
Ayun, ang sarap guys. Tingin ko lang. Wow! Eto na, pakita nyo.
Wow!
Wow! Oh, lapag mo lang. Yan oh, oh guys.
Wow!
Look!
Wow!
Wow, grabe guys. So, pwede mo ganyanin. Yan, lapag mo lang.
Wow, ang ganda!
Ayan, wow. Ito na guys yung ginawa kong leche flan. Oh, wow!
Tingnan mo, ang ganda! Amazing!
Wow, hindi siya, ano, tingin ko ah. Kasi first time ko gumawa ng leche flan, parang hindi siya ganun ka-perfect, pero mukha naman siyang masarap. Kaya naman, ano pang hinihintay natin? Tikman na natin to. Tikman na natin na. Oh, sino una gustong tumikim?
Ako.
Wow!
Wow!
Yan, yung anak ko daw muna gusto niyang una. Siya yung unang gustong tumikim yan.
Awa?
Mmm! Ang sarap!
Amazing!
Ayan o. Ito naman, tikman mo. Kuha ka.
Kuting ko.
Ang sarap! Mo matapon ha. Ano sabi mo? Mamo. Ano?
Sarap.
Sarap! Grabe guys, ang sarap, promise.
Amazing!
Dito ikaw, tikman mo ulit. Dito, dito lang sa gilid para hindi masayang yung ano. Ayun oh. Jaden naman.
Kay Kuya taste mo.
Ang sarap. Si Daddy naman, isa pa. Kain ka dito. Amazing! Sarap. Grabe, kaya ka natin ubusin to. So, ayun guys, sa mga gustong itry to, itry nyo na. Grabe, solid siya, masarap. Oh, hanggang dito na lang yung video namin. Tatapusin ko na to. Sabihin nyo, bye-bye! Jaden, bye-bye!